Ikaw na lang kaya magkano. Ikaw na lang.
Pangalan?
Ikaw, okay na. Ikaw na lang mag-video.
Bakit?
Pag ako pa humipo dyan, tinan mo.
Naka-video na.
Ha? Ganda tayo may langgam ibalik sa kanya.
Bigyan mo ng pangalan, tay. Bigyan mo ng pangalan.
Ikaw na lang mag-video. Video mo daw, sabi ni tatay.
Pangalan? Pangalan mo? Ha?
Sa'yo muna yan. Sa inyo muna, pag matigas, ako pinali.
Hindi. Babae. Ayaw mo. Ano na? Ha?
Oh.
Pangalan? Hindi mo maalala? Ha?
Umpisa
ni Mrs. yung lalaki, nasa gate namin.
Ha?
Black at saka
Hindi, yun ang kanilang bahay ng mga
Yung sa may ano, sa may post ba yun?
Oh, yun.
No, poso, no.
Oh, yun doon. May maraming laman lupa.
Oo, doon.
Pangalan?
Kita naman dun eh.
Oo.
Kita naman doon.
Kabitaan yun. Hanggang doon sa amin yun eh.
Oo. Maski doon sa inyo sa may kubo mo meron doon.
Oo nga.
Kinikilabutan.
Bantay ko yun.
Doon sa kubo mo meron doon.
Bantay ko yun.
Dapat may buto.
<laughs> Bantay ko yun, nasa kubo ngayon. Nasa sa puno.
Pangalan? Wala. Wala talaga yung pangalan. Eh, di totoo yun. Wala akong pangalan.
Ang tigas niya. Sinadya lang sa akin.
Pangalan? Wala. Babae, babae ka lalaki? Babae. Ilang taon?
Baka sa baboy ah.
Taon ka?
Hindi naman sa baboy.
Ha?
Baka kulay eh.
Kaano-ano mo ito pasyente?
Kaya mantika sa kasa.
Kaibigan? Kaibigan ka ng pasyente? Malapit ka lang sa kanila?
Tali, yan lang nakuha mo.
Siguro pa.
Meron na kami.
Takot malaman ko.
Ayaw mo malaman
Saan mo sa ano? Akala ko na yung...
Meron na kami.
Hindi, akala ko yung ano, yung mantika ng baboy na kay Sa birthday.
Ah, yung ano, pinagmantikaan.
Pangalan?
May niyog talaga yan.
Yan, maganda rin.
Puh! Pangalan?
Ay, yung ano?
Hindi maalala?
Nasaan kayo?
Ha?
Diyos. Divine.
Maalala, no?
Kulang yan sa akin dyan, Elektra.
Hindi maalala.
May engkanto pa.
Yung Diyos Elohim. Yung sa... Ayos lang yan.
May kulong kita.
Saulado mo naman yata yung ano.
Ha?
Saulado ko man yun.
Wala kang kasalanan.
Verdadero. Tapos Diyos Elohim. Tapos tingnan mo, dalawang Res.
Wala kang kasalanan yung ginawa mo sa pasyente.
Res Res.
Magaling na.
Magaling, nag-iwan ka pa nga.
Didias
May uod pa sa loob ah.
Dalawang res.
Tanggalin mo. Oo, meron pa.
Ilagay mo. Isa lang no.
Ah, ayaw. Meron pa.
Ito, dalawang D, dalawang R.
Isa didias.
S D S.
Pangalan.
Baka mo to, dating nalabas ng uod.
Ito?
Puh!
Meron pa tirases.
Pangalan.
Kikita mo pa ang loob.
Puh!
Saglit.
Puh!
Mayroon pa?
Meron nga, no?
Mayroon pa laman.
Ang dami pa raw.
Meron pa eh.
Tanggalin mo. May nakakakita niyan eh. Imposible hindi mo.
Tanggalin mo. Marami.
Alisin mo.
Ha?
Marami, marami pa.
Ubusin mo.
Sabi nga. Oo.
Balik mo sa kanya. Balik mo pare. Lagay mo sa kabilang kamay. Lagay mo sa kabila mo kamay. Sige, ipuni.
May ang tubig kaya ama.
Sige.
Anong ginawa dito sa tao para balik ang dugo. Mula sa ulo hanggang sa lupa.
Ay, di, magiging ito lang pa
Yung mga uod niyan parang medyo maitim-itim. May puti.
Yan.
Pa-charge ko yan kay AJ.
Yan, sa'yo. Balik sa'yo yan. Para kay ano.
Bandang baba, mayroon.
Mula sa ulo hanggang talampakan.
Para ramdamin mo yung ginawa ng tao. Ikaw eh. Okay. Lagay mo.
Amoy. Amoy. Amoy.
Para ramdamin mo.
Pag kidlat talaga yan.
Ngayon, ikaw naman magdamdam ng ginawa mo sa tao.
Pagpag mo, mayroon pa sa baba.
Oh, meron pa raw.
Yung loob walang ano.
Busi!
Sa baba.
Balik mo sa'yo.
Walang pinag-iiba to doon, no? Sa ginamot natin doon.
Binalik.
Pasok na ako.
Pag may kidlat kasi huwag mong kuhan, huwag mong dagdagan.
Mamaya, kaya ko. Gusto ko yung pati ulo hanggang talampakan mo, uurin din.
Kado kasi yan.
<laughs> Pag mambabarang halang na kaluluwa yan, mas okay pa yung mangkukulam.
Alam mo, nabalik sa kanya, no? Mabalik. Nabalik. Yung tinanggal niya, nabalik ulit sa kanya.
Parang sinangla nila ang kaluluwa nila sa demonyo eh.
Kapag malakas ang kidlat,
Oo.
Gumagamit sila ng insekto,
lalo na pag cellphone,
Mm.
nag-aalaga sila.
kidlat.
Nilalagay niya sa garapon, uhod, mga salagubang, ipis.
Okay.
Tinatalian nila yan ng itim, tapos pakawalan.
Mm.
Pasukan mo ang gabay niya.
Babalik yon. Ha?
Pasok mo.
Pasukan mo.
Ha?
Pasok mo, mayroon pa oh.
Sino?
Ito, banda dito, nandyan pa. Sa baba.
Sige.
Oh, kahit nakabalot sa pula yan.
Eh, sorry.
Hindi naman daw. Wala, basta legit ang kidlat. Lalo na pag ikaw nakakuha.
Tignan mo, sis, kung marami pa.
Tinatawag ko ang gabay ng mambabarang ito. Kung pumasok sa katawan
Nasa baba.
Kidlat.
sa pangalan ng Panginoong Kristo ng taga Nazaret. Yes.
Kunti na lang.
Kaya nga, yung iba doon sa bundok na palaging tumatama ng kidlat doon.
Puh!
Yun, hindi yun nakuha. Doon yung patama doon. Kami may hasang kami ng dati. Yung puno ng niyog, tinamaan ng kidlat.
Sige, tanggalin niyo.
Doon sa pinakakuan doon hanggang baba. Biyak. Namagmit siya, namagmit siya. Pangit kami.
Puh!
Ganyan lang, parang mas maganda talaga pag ito, binili ko lang to. Ginawa ko ng papel. Pero maganda kasi yung pagkakuha ko ng kidlat ako talaga.
Hmm?
Walang ko na.
Ubos na.
Wala nang pero yung nasa baba,
Sa irin mo, sa baba, konti na lang.
Puh!
Sharing mo.
Ubusin mo na, ubusin mo.
Meron pa eh.
kuwan siya, parang lang kidlat.
Dami. Ang dami mong nilagay.
May ano kami, may salamin.
<laughs>
<laughs> Nakita.
Kinakain yan, papuntang baba eh.
Papuntang baba.
Kinakain, papunta sa baba hanggang, ang kakainin yan hanggang paa na eh.
Oo nga. Hanggang pa nga.
Sige.
Na paghawakan ko, nagalawan yung ilalim.
Balik mo sa kanya.
Kaya, yung sa taas, ano, kinain na
Tagal yun, hindi nakalakad.
Hindi pag barang
yan ng uod eh.
Yung pong sa taas?
pag-usapan talagang saka delikado pati pag ipa-hospital mo.
Hmm.
Mm.
Ang pakain nila sa uod hanggang pababa, aabutin yung
Kasi ang tagal ng pagtinira ng mga ganun,
Oo.
paa.
3 araw, hindi mawawala ang tao.
Yun naman 'di pumunta, sabi huwag pumunta, eh.
3 araw lang o 2 araw. Nangyari yan din sa amin, hindi nakikinig.
Mm, mm.
Mga 2 <laughs> araw lang. Kawawa naman eh.
Mm.
Huli na lahat sabi. Wala makita ang doktor ng sakit, bakit namatay doon sa hospital?
Oo.
Side na lang, sa irin mo, mayroon pa konti dito.
Pakuhin mo, meron pa daw kunti. Eh, papasok tayo doon sa ano.
Kasi ito, kakainin hanggang dito sa paa eh. Ito wala na ngang laman eh.
Sinasaktan, may kabal ho, may kabal.
Kinain na, balat na lang.
Tagos din.
Sinasaktan.
Sa banda ho doon.
Tatagos.
Oo, kasi dito nag-umpisa eh.
Tagos din sa'yo yan. Ha?
Pumasok sa lahat ng kabal at poder ang kampo ng kalibutan.
Puh!
Wala dyan, sa kabila.
Hindi yan likod.
Dyan.
Sige.
Hindi na pumunta sa mga.
Ayan, yung namumula niya. Umpisahan ng maliliit na uod.
Dami na.
Ibang kulay.
Ito ang matagal na kinain ng uod.
Opo, tagal na.
Oo, may nalabas daw dati na.
Oo. Nung
Dati.
Parang salangka.
maliliit na ano eh.
Puti. Kulay puti.
Hindi. Ang uod niyan,
Tatalon-talon pa naman yun.
Ngayon,
may puti nga may pagkaitim.
pagkaitim.
Mm.
Ayun sa may mata niya, no?
Oo, parang gaganon-ganon yun.
Bigay mo sa'yo.
Yung parang uod sa manok.
Naubos. Naubos.
Wala na.
Danasin mo din yan.
Ayaw lang kasi sabihin kung sino pangalan.
Ano pangalan mo?
Meron pa? Wala na.
Ayaw mo sabihin.
Ayan.
Pasukin mo at
Nandun na yun sa katawan niya.
nagagalit na yung
Bakuran mo na lang yan para hindi balikan.
Mabilis yung pangalan pa. Buksan mo pintuan na walang hanggan. Buksan mo sa kampo ng kalubong ito.
Nanay mo?
Tiyahin ko.
Pangalan Panginoon Kristo, taga Nazareth.
Asawa nung tiyo ko.
Ah.
Mainit. Pangalan Panginoon Kristo, taga Nazareth, Yeshua. Ha? Mainit?
Pagod ka na? Pangalan mo?
Mainit? Masusunog ka.
Pangalan mo?
Pasok! Please! Pasok sa pintuan. Ha? Pasok.
Bakit?
Pasok.
Mamatay?
Duwende. Eh, ikaw pumasok dito. Samahan kita doon sa loob. Nagbukas na ang pintuan. Sige na. Pangalan Panginoon Kristo. Yan.
Ilang milyon yung kuha niya eh. Ginuha sa Kapitolyo eh. Sinampahan siya ng kaso.
Duwende, tawagin natin.
Pondo ng Kapitolyo, nawala.
Si nanay.
Tapos yung terminal, ng CR, bayad pa.
Ha?
Siya na.
Galing, dala nyo galing Bicol?
Ano?
Sa'yo na po yan.
<laughs> Thank you.
Tulog ka? Nakasarap tulog mo?
Mapaluto sa bahay.
Ay, napas
Masakit?
Aha.
Ha? Oo. Wala?
Wala.
Eh.
Wala.
Oh.
Nandito na siya sa loob eh. <laughs> Ang duwende, meron pa.
Nandiyan pa.
Oh, may tawagin natin yung duwende. May duwende, marami pala itong mga elemento. Eh, pahinga ka muna.
Marami, nandun sa gilid ng mga yan.
Sampain mo daw yung umano, sabi ni
Mga engkanto, hindi pa natin napapasampa yung yung
Uno.
Mambabarang, dinala ng engkanto, nilagay diyan. Siya naglagay eh. Mga element, mga duwende eh.
Yun ang alaga niya.
Oh, sila naglagay kaya hindi mo pansin. Na, ano, hindi mo sila nakikita. Sila naman ang papasukin natin sa'yo. <laughs> Pagod ba? Napagod ka ba na eh? Ha? Alam mong ginagawa mo? Hindi. <laughs>
Ba't hindi mo dinala yung video?
Malubat ako.
Lubat. <laughs> Yes na.
Sinacharge ko lang. Mamaya ulit.
Eh, kailan mo.
Ano yan, Makate?
Siya sa tatay.
Pakiramdam, may nagalaw pa? Wala? Wala. Hawakan mo, wala. Masakit. Kanina, masakit. O ngayon, ganun, walang sakit yan.
Wala na laman yan.
<laughs>
Wala na.
Tingnan mo. Wala na laman. Kinakain nga lang laman yan. Balat na lang natira.
May tubig. Basta bigyan mo natin lakas ng
Meron
Ubusin natin, di ka titigilan eh. Nandyan pa yung gabay niya mga engkanto, mga duwende. Eh yung mambabarang, ayos na yan, nasa tamang hantungan na siya.
Ito yung dati. Ito yung dati.
Bahala na siya kung anong mangyari physical.
Ay.
<laughs> Kainin niya siya sa sarili niya uod.
Oo nga.
Isang buwan niya nasa kwarto lang ako lang pumunta dyan. Hindi ko nakatulong kasi.
Kasi yung uod dyan, nakita ko, nandyan na. Lumalaki yan ang dirakrakan ng mga uod hanggang pababa siya.
Hindi malaman pangalan ng baka
Magagamot yung sugat eh. Ano lang yung luyang itim at saka parang may tawas na asul ba yun.
Magaling din.
Tapos yun na yun. Pero ramdam pa niya nung nahupa. Meron pa.
Dito kasi pababa ang pakain yan. Oo, ang laki naman eh. Ah, ano yan, makate. Sobrang kate.
Oo, nangangati siya.
Hindi naman makate.
Hindi, dati po. Nung dati, nung may sugat na ganito.
Ay, hindi naman makate masakit.
Masakit.
Parang tinutusok-tusok.
Tapos dinadalaw siya ng bangyaw.
Tapos binangyaw na ako.
Ay, huwag mong anuhin bang.
Binangyaw ako kaya nakakulambo ako, hindi ko inalis yung kulambo.
Ay, may...
Oo, nagpapadala yun para uurin.
Malaking
Yung kulay berde, tapos yung isa niya yung itim.
Yun yung naghatid. Yun nung dumapo, yan na yan eh.
Hindi yun bangyaw, hindi yun.
Hindi yun.
Oo.
Kulay brown.
Oo. Hindi yun bangyaw, hindi yun.
Naubusin mo para magkaroon ng lakas yung piskal mo. Hindi pa tayo tapos, hindi lang maubos. Para wala.
Ako nga din, oh, kinulam nga din ako eh. Mag-isang taon mahigit to.
Kausapin mo yung duwende.
Eh, parang ano na to, yung karne nga baka. Lahat to, pati dito.
May mabuti, meron din
Tatay, pagaling nito. At saka yan. Yan ang tigpunta sa bahay. Kinukuha ko.
May mabuti.
Barang din po.
Oo.
Eh, duwende daw ang
Service ko lang noong panahon.
Ay, puti, ayos yun. Mamaya, may iba yon. Ang May itim akong nakita pula eh.
maraming kulay, ang duwende.
Itim, pula.
Pero na nakikita, yun yung gumawa ng puti. Ako may kaibigan akong duwende.
Ano naman, ang mga Ganyan naman na
Mga hari pa na nila ng mga hari.
Depende sa ano, kasi iba, yung
<laughs> Mabait, galit sila sa pero marunong manalangin sa Ama.
gulay, ayaw ng pasakop sa kaharian ng kanilang kaharian.
Turuan sa paano
Ang gusto niya, gumawa siya ng sarili niyang kaharian na kukuha yung sino mga akay niya, siya ang hari, siya rin ang magiging.
Biblia, babasahin ka Biblia. <laughs> Bubuksan natin.
May mga engkanto talaga doon sa ating yaon. Doon kay Saldin Puno ng malaki.
Manggano.
May engkanto ron. Doon sa gilid natin yaon, may engkanto ron.
Yung engkanto.
Problema yung
Sabi sa iyo yung aking owner.
Natin kasi ang gabay na to galit-galit.
Yung owner ko, yung magkapatid na yung si Totot at saka yung si Nene.
Kailangan mapatay natin ang engkanto.
Oo, si Bibay.
Yun ay ano, hapon, yung nag-aagaw dilim liwanag. Doon lang yung pumasok sa aking owner eh. Doon. Nawala yung magkapatid na yun. Nawala yun.
Engkanto no, engkanto.
Pinagnayunan yun, hinanap. Alam mo bang hindi ano, hindi makita?
Okay na, Nay? Ano Maayos na ang katawan?
Doon lang lumabas.
Nawalang panghihina?
Inabot lang ng sigaw ng kanyang ina, sigaw na sigaw yung ina.
Nawala. Nawalang panghihina.
Pagaling na yan.
Kaya bumalik yung kaluluwa.
Yung gabay nun at nandyan pa rin yun eh. Gagawa pa rin ang gagawa yun hanggat di natin
Babalikan.
Gaya ng araw dito, yung gabay yung nakuha na <laughs> yung gabay naman yung tumira. Hindi ka dyan lang. Wala. Matindi yun. Mas matindi yung pangalawa ng bakbakan.
Tama na nga yung ano, tama yung aking iniisip dyan.
Kaya pikit ka po Natulog ng isang natulog nga tulad kanina.
Yung babae.
Baka yung malapit lang yan sa inyo.
Hindi yan kasi hindi mga ibang ating ano iba.
Mm.
Kaya kaiiyak ito kasi.
Ito, magaling to. Yun nga, tigbakod ng bahay.
Kinulong ko na.
Ayaw magsalita.
Kinulong ko.
Sabi ng pangalan?
Wala na, kinulong ko tay. Yung gabay na lang, yung mga engkanto.
Ha? Ilabas ko na yun.
Mga engkanto at duwende yung mga gabay niya eh. Mga mababarang. Umamin naman yung mambabarang. Kaso pinasok ko na, kinulong ko na. Baka makapinsala pa ng iba.
Katawan lupa niya, siya rin ang magkakaroon ng ganun.
Pero hindi nagsabi ng pangalan.
Hindi niya alam.
Ha?
Ayaw.
Ayaw?
Oo, pero kaibigan. Malapit sa inyo. Parang.
Palabasin natin pangalan.
Mga, wala na yung mababarang inulog ko dito. Mga engkanto na lang.
Ha? Ako pa yan dyan.
Oh, may pa. Ngayon ko lang nakita.
Ito ginamit ko sa kasama nito. Ito na yung ginamit ko. Ano yung ganyan ko lang. Marami kaibigan ito. Yan mo ako ng isang bangko para
Ikaw na ba yung engkanto?
Lalabit ang
Ikaw na ba yan?
Parang natin.
Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ha? Ikaw yan? Ah, ikaw na yan.
Saglit lang.
May hari ka ba? Hari ka din? Ha? Anong katungkulan mo?